Mga kaibigan, pupunta kami ngayon sa Abuelita Montaña Resort sa Alimatoc mula Cadiz City. Ngayon nakaharap kami sa Cadiz City proper. Ito yung crossing Cadiz. Kakanan tayo dito, kakanan tayo papuntang Bagong Dalan. Yung Bagong Dalan, ibig sabihin bagong daan. Kaya mamaya papakita ko kung saan banda tayo liliko na naman pagdating sa Bagong Dalan. Malapit na tayo sa Bagong Dalan o Bagong Daan. Kaya kakanan tayo, ito na yon. Kakanan tayo rito. Ito na yung Bagong Dalan. Ito yung tinatawag na bagong daan, pero hindi pa ako ipinanganak, nandito na itong daan na to. Ngayon, sesenta y kwatro na ako. Bagong daan pa rin ang tawag nito. Ito naman ang Barangay Jerusalem. Ito na yung nasa Barangay Jerusalem na tayo. Kaya baka iniisip nyo mula Bagong Dalan o mula Crossing Cadiz to Bagong Dalan ay napakalapit lang, mga apat na kilometro din yan. Kaso lang eh, yung kinat ko lang yung iba kasi napakahaba naman ang video natin. Kung lahat-lahat ay kukunin ko pa rin. Kinuha ko lang yung mga markings para o kaya yung kung saan banda tayo liliko para alam ng mga baguhan kung saan banda dadaan papuntang Abuelita Montaña Resort or Alimatoc. Dito naman, pagkalampas ng Jerusalem, ito naman ilang kilometro pa rin tatakbuhin natin at madadaanan natin ang tulay ng Piyok, Piyok Bridge. Ang tawag niya dito ay Piyok. Kung maalala ko, uh, palagay ko tama rin ako dahil bata pa ako nung dumadaan ako dito. Nilalakad lang namin din ito nung binatilyo pa ako at hindi pa simentado ang daan dito. Ngayon ay simentado na at napakaganda. Ang susunod na naman natin na madaanan ay, ay crossing, crossing Magsaysay. Kung pakanan ka, yan ay papunta sa Magsaysay, Barangay Magsaysay. At kung didiretso ka naman, yan ay papunta sa Alimatoc, doon sa Abuelita Montaña Resort. Kaya didiretso lang tayo. Ngayon, dito, ito ang sa kanan ay papuntang Barangay Magsaysay. Ngayon, didiretso tayo para papuntang Alimatoc. Ito ngayon, palampas na tayo ng Barangay Magsaysay at titingnan naman natin ang susunod, ang susunod na naman na barangay o lugar na ating madadaanan. Ang susunod naman ito na barangay ay ang V F Gustilo. V F Gustilo, ang madaanan natin, may covered court yan, kaya huwag kayong magkamali dyan dahil pagka didiretso kayo, pupunta kayo ng Siwahon Tres. Kaya dito sa V F Gustilo, Barangay V F Gustilo, may covered court yan, kakaliwa kayo dyan, kakaliwa kayo. Yan ang papuntang Alimatoc. Kasi pag nagdiretso kayo, pupunta kayo ng Siwahon Tres dyan.
Kaya ito na, kumaliwa na kami dito. Muntik nga rin kami magdiretso. Kasi baguhan yung driver ko, kaya ngayon, pakaliwa na kami. Kaya tamang-tama na tong direksyon namin, papunta ng Alimatoc. Bago kasi, ano, bago kasi natapos tong kalsada dito papunta doon sa Alimatoc talaga, kaya medyo minsan nagkakamali pa rin kami pag dito kami dumadaan. Kasi dati sanay lang kami dumaan doon, doon sa ano, Sagay City.
Ito naman
Dito ay Siwahon Dos. Ito yung tinatawag na Siwahon Dos. Mamaya eh, sasabihin ko kung saan na naman tayo liliko. Kaya tuloy-tuloy lang muna tayo, tuloy-tuloy, titingin-tingin tayo sa kabundukan na ating matatanaw. Dito naman, habang dumidiretso tayo, ayan, may kanan, pakanan, doon tayo sa kanan, papuntang Alimatoc yan, ang kanan. Liliko tayo sa kanan. Kaya huwag tayong magkamali dyan. Pag kanan, tutumbok tayo ng Abuelita Montaña Resort talaga. Ang sunod naman natin na lilikuan natin sa kanan ay doon na kay Siryang. Yung tinatawag nila na Siryang, yan ay si Cha Siryang. Yung matandang babae noon, ang lugar niya doon sa likuan ay tinatawag Siryang. Mga isang kilometro na lang o mahigit pa. Liliko na naman tayo sa kanan. Yan ang tinatawag na lugar ni Cha Siryang. Kaya kakanan tayo dyan. Tutumbok na tayo niyan sa Alimatoc proper.
tuloy-tuloy lang
Muna tayo. Habang tumitingin tayo sa magagandang mga tanawin dito sa kanan at sa kabundukan. Kaya tuloy-tuloy muna hanggat sa makarating doon sa lugar ni Cha Siryang at kakanan na tayo. Masama ang panahon nung pumunta kami dito, kaya ganyan guys, ganyan ang makikita nyo sa harapan. Malapit na tayo, ayan, natatanaw na ang lugar ni Cha Siryang. Kakanan tayo dyan. Mga ilang metros na lang, kakanan na tayo. Kaya medyo ingat lang dahil ang galing dito sa kanan ay may maraming mga sasakyan na palusong at ang galing naman sa kaliwa mayroong mga sasakyan na paakyat. Kaya medyo ingat lang tayo habang tayo ay pumipihit sa kanan. Medyo dahan-dahan, tingin sa kaliwa at sa kanan bago mag-umikot ng manobela papuntang Alimatoc proper. Ito na yung sinabi kong pag kumanan tayo ay paahon tayo, paahon papuntang Alimatoc proper. Kaya malapit na dito, ilang metro na lang. Ito na ngayon ang Alimatoc proper. Kaya mga isang kilometro ay Abuelita Montaña Resort na. Kaya napakalapit na natin makarating sa Abuelita. Kaya mula dito, pag nakita mo na itong bahay na to, at yung bahay dyan na tatlong palapag, bahay ni Will, eh mga isang kilometro na lang mula dyan. Dyan na ang Abuelita Montaña.
Ito naman yung dati yung tinatawag na Danao. Ngayon, Danao pa rin ang tawag. Pero wala ng tubig, marami ng bahay. Dati ay napakalawak ng tubigan dito. Kaya at saka maraming mga isda. Aywan ko lang ngayon kung meron pa, palagay ko wala na rin kasi parang wala na rin tubig.
Malapit na lang din
Dito ang Alimatoc Falls, mahigit na lang isa't kalahating kilometro. At saka meron din pa rin ibang resort doon. Kaya marami kayong mapuntahan pag pupunta kayo dito sa Alimatoc, marami kayong mapasyalan.
Malamig ngayon kasi maulan-ulan ang panahon. Maulano na panahon kaya napakalamig ngayon.
Malapit na rin matapos ang kalsada papuntang Hiyang-Hiyang. Yan ay Barangay Celestino Villasin pa rin. Kaya mas lalong marami ng papasyalan nyo pag pupunta kayo banda rito. At marami ring magagandang tanawin doon sa Tambubo, Tambubo, Binangkuli at Hamtikon. At mga meron ding mga ilog doon na merong magagandang tanawin. Ang Hiyang-Hiyang siguro, palagay ko mula rito sa Alimatoc ay mahigit apat o lima kilometro mula rito. Pero sa ngayon, dito lang muna kami sa Abuelita Montaña Resort dahil napakaaga pa, na mga alas singko ng umaga pa lang, kaya napakatahimik pa ng lugar. Halos wala pang mga taong naglalakad sa daan. Kaya hanggang dito na lang mga kaibigan at maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.